Maligayang pagbabalik sa Buhay Tuklas Horror Stories. Isa na namang kwentong katatakutan ang inyong mapapanood at maririnig dito lamang sa Buhay Tuklas Horror Stories. Halina't samahan ako at sabay-sabay tayong matakot sa istoryang pinamagatang Bahay ng Aswang. Si Antonio ay nakikipaglaro kasama ang kanyang tatlong kaibigan sa larangan ng soccer sa kanyang bayan. Kasama niya sina José, Luis at Antonio. Isang oras na nilang sinisipa ang bola, biglang hinampas ni Luis ng malakas ang bola kaya't dumapo ito mismo sa bintana ng matandang inabandonang bahay. Walang makapaniwala sa kanilang tatlo sapagkat napakaraming mga lugar na ang bola ay maaaring masipa, at napunta sa mismong bahay na pinagmumultuhan. Sina José, Luis at Antonio ay nalungkot at kinilabutan kaya silang tatlo ay nagpasyang hindi na hahanapin ang bola. Gayunman, hindi naniniwala si Antonio sa mga kwentong sinabi sa bayan na may isang bruha na nakatira doon, ni hindi man siya kumbinsido na ang lugar na ito ay dating sementeryo. Huwag maging mga duwag, pupunta ako, ako ang kukuha ng bola, ngunit kahit papaano sumama kayo sa akin at hintayin ako sa harapan, sabi ni Antonio. Ang iba pang mga bata ay tumingin sa mukha ng bawat isa, nanginginig, at tumango na parang pinagalitan. Nauna sa kanila si Antonio, parang bayani, naglakad sa likuran niya ang kanyang tatlong kaibigan. Nakakatuwa makita iyon, lalo na't kahit magkayakap sila ay takot ang mayroon sila sa lugar na iyon. Ayon sa mga tao sa bayan, tuwing limampung taon ang bruha na nakatira doon ay nang-aakit ng isang bata sa kanyang bahay at dinukot siya upang pakainin para sa isa pang kalahating siglo, at sa gayon ito ay sa loob ng limandaang taon ay hindi na ito makalalabas pa. Hindi naniwala si Antonio sa alinman doon, tumawa lang siya. Sa kanyang maasahin sa pag-uugali, nakarating siya sa harap ng matandang bahay. Ito ay isang napakalaki at mataas na gusali, may taas na totiong palapag, ang lahat ay tinatakan ng mga kahoy na tabla sa mga pintuan at bintana. Mayroon lamang isang maliit na puwang na natuklasan sa kanang bintana, kung saan dumaan ang bola at kung saan madaling makapasok ang isang batang may taas ni Antonio. Isang bagay na kakaiba ay sa kaliwang bahagi ng harap na dingding mababasa mo ang ama namin na nakasulat sa mga puting titik, mula sa ikatlong palapag pababa. Bilang karagdagan, maraming mga krus na nakasabit sa bawat posibleng puwang sa istruktura. Si Antonio, sa kabila ng nakita na iyon, ay hindi nagbago ng ugali. Pagkatapos ng lahat, ito ay ang kanyang bola at nais niyang ibalik ito. Paglingon niya, nakita ang kanyang mga kaibigan na takot na takot. Nagpaalam siya at naghanda na pumasok sa butas ng madilim na bintana. Itinaas ng mga batang lalaki ang kanilang kamayan at kinawayan siya.
Madaling pumasok si Antonio nang hawakan niya ang sahig sa loob ng bahay, may kakaibang nangyari, lahat ay nagliwanag doon, sa bahay, lahat ay parang bago, mayroong mga marangyang chandelier, mesa, upuan at larawan, mula pa noong ikalabinlimang siglo. Nagulat siya sa kanyang nakita, lumingon siya upang subukang balikan ang dinaanan niya sa kanyang pagpasok, ngunit nawala na ang kanyang dinaanan. Kung nasaan ang butas ng bintana ay mayroon na ngayong may kintab na bagong salamin at mahigpit na nakasara. Tumabi siya at nakikita ang kanyang mga kaibigan, malakas na tinamaan niya sa salamin ngunit hindi nila siya makita. Biglang, ang ingay ng kanyang bola ay naging pitik sa kanya, naroroon siya, nakaharap sa ilang mga hagdan na patungo sa susunod na palapag. Nang magsimula siyang hanapin ito, may naapakan siya sa sahig, ibinaba niya ang kanyang tingin, at ito ay isang tala na nakasulat sa may lumang papel. Kung nais mong lumabas, kunin ang iyong bola, aniya. Pagtingin niya, ang bola ay nagsimulang tumalbog ng mag-isa at paakyat ng hagdan. Walang naintindihan si Antonio, at oo, siya na dati ay hindi naniniwala sa mga bruha, ngayon ay nakaramdam ng kaunting takot dahil wala siyang ibang magawa. Umakyat siya pagkatapos ng kanyang bola. Sa ikalawang palapag hindi niya nakita ang bola, ngunit nakakita siya ng isang mesa na may nakahain kasama ang kanyang paboritong ulam, pritong manok na may patatas at strawberry juice. Napakabango ng lahat. Nang makalapit siya upang makita kung ito ay isang biro, may naapakan siyang muli. Oo, isa pang may lumang tala, sinabi nito, kumain ka, alam kong pupunta ka, at inihanda ko ito lalo na para sa iyo, kung hindi ka kumakain, walang magiging bola. Umupo siya, at, walang tanong, sinimulang kainin iyon. Napakasarap sa kanya ng lahat. Nang natapos niya ang huling kagat, ang bola ay nahulog mula sa kung saan at nagsimulang tumalbog, at umakyat siya sa mga hagdan na patungo sa susunod na palapag ng mag-isa. Tumayo ang bata, alam niya na kung kukunin niya ang kanyang bola, makakalabas siya doon. Leon ang kanyang unang nabasa. Nang marating ang hagdanan, muli niyang tinapakan ang isang tala. Sa oras na ito maaari mong makuha ang iyong bola, kung mahuli mo ito, maaari kang pumunta. Ang batang lalaki ay determinado at umakyat. Natagpuan niya sa itaas ang isang silid na may tenth mga kwadro na gawa, bawat isa ay may larawan ng isang bata, maliban sa hall, sinabing Antonio, ngunit wala itong imahe, walang laman ito. Naiwan siyang nag-isip. Sa kaliwa ay nakikita niya ang kanyang bola, malapit sa isang bukas na bintana kung saan papasok ang araw. Gayunpaman, may huminto sa kanya, ito ay isang matindi at masarap na amoy. Nang siya ay lumingon sa kanan, nakita niya ang isang mesa na may isang mainit na apple pie. Kung ito ay masarap sa lasa ng manok at patatas, tuwang-tuwa ako, sabi ng bata at hinabol ang plato. Kumagat siya at masabing masarap ito, kaya't nagpatuloy siya hanggang sa matapos siya. Kumain siya ng labis na kasiyahan, wala ang mga tinidor o kutsilyo na naroon, gamit lamang ang kanyang mga kamay. Nang lumingon siya sa kinaroroonan ng bola, sarado ang bintana at lahat ay dumilim sa labas. Pagkatapos ang bola ay nagsimulang tumalbog muli, ngunit sa oras na ito ay patungo sa direksyon ng walang laman na parisukat kung saan naroon ang pangalang Antonio, at sa pamamagitan ng mahika, ang bola ay dumaan sa kahon. Kaagad, isang tunay na mukha ang nagsimulang lumitaw ng paunti-unti, at isang katawan. Ito ay walang labis at walang kulang na si Antonio. Si Antonio ay napanganga nang makita iyon. Ang pinturang figura ay nagsimulang tawagan siya, "Halika, Antonio, halika." Hindi mapigilan ng bata ang kanyang katawan, at nagsimulang maglakad na parang isang puppy patungo sa naipinta. Kung nagpunta ka para sa bola, malaya ka, ngunit kinain mo ang aking apple pie, ngayon kakainin kita. Hindi na mapigilan ng bata ang sarili, naglalakad lang ito patungo sa naipinta. Pagkarating sa harapan, hinugot ng figura ang mga braso mula sa naipinta, kinuha ang bata at binuksan ang malaking bibig nito at mabilis na nilamon siya. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.